Magandang araw po ulit sa inyo lahat. Ako po si Doc Arkhe de Leon, the dental arkhetect. At pag-uusapan natin ngayon ay veneer versus crown. Or ano ba ang crown? Ano ang veneer? Sinong mas matimbang? Anong para saan ang veneer? Para saan ang crown? So ito po iniba ng veneer tsaka crown. Ang crown, tatakpan niya ang buong ngipin. So kita niyo po, binawasan. So tinakpan. Ang veneer naman, usually labas lang ang binabawasan. Itong nakikita na part, siya lang yung babawasan, siya lang din po ang tatakpan. So sabi nga nila, ang veneer is more on para sa itsura. Kung gusto natin ng gumanda, umiba yung shape, umiba yung color, yun para dun po ang veneer. Ang crown naman po, mas marami siyang purpose dahil mas tinatakpan po niya yung ngipin. Pag ang pasyente kasi, let's say grinder, kaya ngumunguya ng ganun, tas napupudpud na po yung ngipin, hindi na po kaya ng veneer yon. Kasi pag veneer nyo lang po yon, malaking tsansa na matatanggal lang po or mababasag ang veneer. Ang veneer po kasi paminsan, pag may puwersa na pag ganito or palabas, paminsan natatanggal or nababasag ang veneer. Pero ang jacket, dahil nakatakip siya sa buong ngipin, kahit anong direksyon na tumama sa kanya, kahit mag-grind pa siya or iba-ibang posisyon, hindi po siya agad-agad matatanggal. Bihira lang po ako makita na natatanggal ng jacket kung maganda po yung pagkakagawa. Bihira lang po talaga siya mahulog, talagang makapit po siya. So makikita niyo po dito ang diferensya ng bawas sa veneer at crown. Actually, medyo malaki pa yung bawas nito eh. Pwede bang mas manipis? So yan, makikita niyo po, ang laki po ng diferensya nila. Yan ang bawas ng crown, yan ang bawas ng veneer. Paminsan, ang bawas namin sa veneer, ganito lang kanipis. Yan. Depende sa sitwasyon eh. Pag gusto naming ibahin lang yung medyo kapalan or pagandahin lang yung itsura, ganito kanipis lang yung bawas namin. Pero kunyari, gusto namin palitan yung kulay kasi para mapalitan ng veneer ang kulay ng ngipin, kailangan medyo makapal para matakpan yung kulay sa likod. Medyo nilalakihan namin yung bawas. Pero pag crown, depende sa material. Kung fused ang gagamitin mo, malaki ang bawas. Kung monolithic, mas manipis ang bawas. Ang veneer naman po, kunyari ang ngipin, nakakapitan niya is puro basag na or puro sira-sira na. Paminsan, hindi ganun kaganda yung kapit ng veneer sa kanya. Mas matibay kasi ang kapit ng veneer pag natural pa ang ngipin. Hindi pa siya puro pasta. Pag ang ngipin kasi puro pasta na or na root canal na, hindi ganun kaganda yung kapit niya. Kakapit pa rin siya, medyo strong pa rin, pero hindi na singganda ng natural ng ngipin. Unlike ang crown, kahit ano man ang nasa loob nito, kung saan man gawa to, basta may crown, hindi siya matatanggal. Pwede nga lang masira yung ngipin mismo or mabasag man yung nasa loob. Pero when it comes to matanggal to, halos bihirang-bihira lang po. Usually, pag natanggal to, basag na yung ngipin. Ang ikinaganda naman po ng veneer, meron ka pa rin makikitang parte ng ngipin, so malalaman nyo po ng dentista kung okay pa yung ngipin na nasa loob. Kung may sira ba to or namamatay na yung ngipin or nag-iiba na yung kulay niya, baka kung ano na mangyayari sa kanya. Ang crown nga lang po, hindi na. So wala na, hindi mo na makikita yung sa loob. Magugulat ka na lang, biglang masisira na yung ngipin sa loob. Paminsan yung parte ng ngipin nasa loob pa rin ng crown. Yun ang problema na madalas ng crown, yung ngipin mismo yung nasisira. Pero hindi siya <laughs> natatanggal dun sa parte ng ngipin, pero nababasag yung ngipin, kaya lang siya natatanggal. Ang veneer naman, paminsan, kahit naka-veneer siya, namatay yung ngipin, kailangan i-root canal, pwede mong i-root canal sa likod. Or magagamot mo pa rin yung ngipin galing sa likod. Problema, pag jacket crown, yung iba binubutas to, pero humihina kasi pag binubutas. So, paminsan, kailangan nang tanggalin yung buong crown para ma-root canal yung ngipin or maayos yung ngipin. So, medyo mas magastos siya palitan. And dahil sobrang kapit nga niya, para matanggal ang dental crown, madalas sinisira na siya para lang matanggal. So, nagka-problema yung ngipin nyo, kailangan sirain to para lang siya matanggal. Or paminsan, nakakachamba, natatanggal siya ng hindi nasisira, pero medyo traumatic sa ngipin pagka ganun ang ginawa. Yun nga lang po, sana pwedeng veneer lang parati ang gawin, pero syempre, iba-ibang tao, iba-ibang sitwasyon. May mga times na kahit gusto mo mag-veneer, hindi kaya dahil yung ngipin mo hindi kaya, or paminsan yung habits mo, yung pagnguya mo ng gabi, hindi po kaya. So dentista po ang nag-iisip kung ano yung mga posibleng treatment ang para sa inyo. Kung kaya mo ba sa veneer lang or kailangan i-crown ka na. So makinig po tayo sa dentista kung ano yung sinasuggest po nila na ikabubuti ng inyong ngipin. Pero as much as possible, pag veneer kasi, ang ganda, maganda sa tingnan, nakikita nyo pa kung okay pa ba siya, may sira na ba siya. Na case-to-case basis kung sino mas maganda sitwasyon mo or sinong hindi maganda. Pero definitely, pareho silang may advantage and disadvantage. Isa pa pong maganda sa veneer, pag natural pa yung likod, tapos tumatama siya sa ngipin sa baba, hindi po niya napupudpod yung ngipin sa baba. Paminsan kasi, tulad nito, porcelain po ito. Dahil ang porcelain, naka-glaze lang po. Paminsan pag natanggal na yung glaze, medyo magiging magaspang na po siya. Nauupod yung ngipin sa baba, nauubos. Kaya paminsan ginagawa namin bakal yung likod nito. Hindi naman kasi kita sa harapan. Pag bakal po kasi yung likod nito, medyo madulas siya. Hindi napupudpod yung ngipin sa baba. Pero syempre, mas maganda pa rin kung natural teeth sa natural teeth. Okay, ang veneer, Dahil hindi siya full coverage, pwede pa rin siya magkaroon ng dental caries sa likod. Samantalang ang crown, dahil natatakpan na niya yung buong ngipin, paminsan doon nagkakasira sa loob. So, kailangan pa rin natin ipa-check up ang crown every once in a while. Okay? Sana palitan niyo yung crowns nyo every 5 to 15 years. Pag may nangaamoy na kayo, papalitan nyo na siya, or paminsan parang nangingilo na siya, pa-check nyo na po siya. Baka kailangan na po siya mapalitan. So, yun po ang difference ng veneer and crown. Siyempre, mas depende pa rin po sa sitwasyon nyo yun kung kaya pong veneer lang kayo or kailangan crown na. Ako po si Doc Arkhe de Leon, the Dental Architect, at lagi natin tandaan, dalawang ating kaligayahan, ang ngumiti at kumain. Kaya alagaan natin ang ating ngipin. Maraming salamat po.
Maraming po salamat sa pagnood ng aking video. Pwede niyo rin po bisitahin ang ating YouTube kung saan makikita niyo po ang ating playlist. Sa playlist na po ito, dito niyo po makikita lahat ng kailangan niyo po. Tulad po ng gusto niyo po magpabunot, pwede niyo pong pinutin ang playlist. Andito po lahat ng kailangan niyong malaman tungkol sa bunot. Maraming salamat po.